Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Matapos sa Occidental Mindoro, tinungo naman ng O V P ang Mansalay Oriental Mindoro upang mamahagi ng handog sa daan-daang residente kaugnay sa selebrasyon ng ikawalumpu't siyam na anibersaryo ng opisina. Narito ang ulat ni Brian Latasa.
Limang daang residente mula sa iba't ibang bahagi ng Oriental Mindoro ang nakatanggap ng munting handog mula sa tanggapan ng pangalawang Pangulo. Bahagi ito sa naging selebrasyon ng ika eighty-ninth founding anniversary ng Office of the Vice President sa pamumuno ni Inday Sara Duterte. Limang daang mga residente mula dito sa bayan ng Mansalay, Oriental Mindoro ang nabiyayaan ng gift packs mula sa tanggapan ng pangalawang Pangulo ngayong araw. Kabilang pa rin ito sa malawakang selebrasyon ng ika eighty-ninth founding anniversary ng Office of the Vice President ngayong taon. Mga kababayan, makikita nyo sa aking likuran, ito yung mga kababayan natin dito sa Oriental Mindoro na mga mangyan. Sila yung benepisyaryo natin ngayong araw sa gift-giving activity ng Office of the Vice President. May nakausap ako sa kanila kanina, sabi nila sa akin na limang oras daw yung lalakarin nila mula sa kanilang bahay patungo dito sa bayan ng Mansalay, Oriental Mindoro. Isa sa mga nakatanggap ng munting handog ang senior citizen na si Nanay Irene mula sa Barangay Balugo sa bayan ng Mansalay. Kwento ni Lola, naglakad pa siya ng ilang oras upang makadalo sa isinagawang Thanksgiving activity ng Office of the Vice President.
Ay sir, kung dito galing mismo sa Mansalay at lalakarin namin, talagang higit sir limang oras siguro. Ilog po sir ang aming dinadaanan. Yung halimbawa ilog, tapos merong uling hindi ilog, twenty-four ilog ang aming dinadaanan.
Sabi pa ni Lola, pagtatanim ng saging at kamote ang kanyang pangunahing hanap buhay at malaking tulong na umano sa kanilang pamilya ang natanggap na gift packs mula sa tanggapan ng pangalawang Pangulo na may lamang bigas at canned goods.
Malaking tulong na po sa amin yan. Lalo't may mga estudyante kami. Minsan sir, sa sampung kilong bigas, ang limang kilo ay pinapadala namin sa mga estudyante namin. Ay maraming salamat talaga sir, sa totoo lang. Malaking mm, pakinabang na namin dyan sa, o kaya yun, sa pagkain na binigay.
Mula po dito sa bayan ng Mansalay, Oriental Mindoro, ako po si Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Mga senior citizen at miyembro ng L G B T community kabilang sa mga nahandugan ng gift packs sa ginanap na Thanksgiving activity sa Oriental Mindoro. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.